Ay! Grabe! <laughs> Iyan oh! Grabe! Puto, Pablo! Galing naman oh. <laughs> Pangalawang strike natin mga lama.
Siguro ano yan, eh, swab.
Oo. Sarap to, sarsyado natin. <laughs> Okay mga master, welcome po sa ating munting channel.
Bakod dyan, oh. Malapit eh.
Ah, nandito po ayan tayo sa ano, sa malapit sa Agunoy.
Meron na naman akong asaran dito.
Kasama na namin si Lolo Pedring. Ayan po mga master, ang si Kabotoy.
Meron po akong mga asar sa akin dito.
Ayun. At shoutout nga ho pala sa nanood ng vlog natin sa ano, Baguio mga master. Pasensya na, siningit natin yung uh, pagpunta natin sa Baguio. Kay Mag, Master Turagsoy, ayun, shoutout sa iyo Master. At kay, kay Amigos, shoutout Master. At tatlo lang, ah, dalawa lang naman yung nag ano natin, nag-comment nun. At subukan muna po namin dito sa ano, fishing ulit tayo dito sa pwesto ni Lolo. Yan, nakapwesto sila dito, eh, sinama ko. <laughs> Marami silang nahuli dito, marami daw silang na-strike. Malalaman natin kung makaka-strike ang inyong Tito Ato. Sige po, uh, abatan niyo po mamaya kung ano talaga mahuli ni Tito Ato.
Batang yan. Ano yung asaran dito?
So ito yung ano natin spot. Yung umiwas. Umiwas si Kabotoy. Strike. Oh, maliit lang. Oh, nakawala pa. <laughs> Nakawala pa. <laughs> Si Lolo Botoy ko nasa likod ko lang. Ito. Hi. Hello. <laughs> How are you?
Hello. I'm fine.
I'm fine, thank you.
Thank you.
Yan. Ganito lang kami. Magkakatabi kami nila Kabotoy. <laughs> Ito. Huli tayo ng ano, ano ba to? Flower horns. Ayan. Okay, nice one. Nice one, nice one na tayo. Nice one. Hello, nakapangalawa ako. Oh. <laughs>
Wow. Ah, laki.
Oh, laki. Si Lolo. Nakapangalawa tayo.
Talaga pala.
Pangalawang strike natin, mga lawa.
Sarap siguro ano yan, eh, swab.
Oo. Sarap to, sarsyado natin. <laughs> Dito yan, sa spot natin. Yabang. <laughs> Yabang oh, Pablo.
Eh. Right.
Galing naman oh. <laughs> Si Lolo ko pinagyayabang. Uy. <laughs> Laki. Grabe si Lolo. Nadali ako dun ah. Dali ako dun ah.
Ah.
Busog na sa ano ah.
Kaya naman, hindi lunok.
Hmm.
Oh.
Laki.
Maliit nga yan eh. Mas malaki yung pinakita ko sa'yo eh.
Ang laki. Laki, laki, laki.
Pinakawalan mo! Makita mo hindi lunok eh. Ang bira ito. Bots, ano ba ito? Alam na hindi na lunok eh.
<laughs>
Pinakawalan.
Ano?
Paano ko yung dinasabit?
Hmm? Yes.
Yes. Good.
Hindi na mapapalo.
Hindi na.
Mag-asawa. Galing ni Lolo. Oh, bumiwas pa si Lolo. Tara, kain muna tayo. Lolo, angat mo muna yan. Kain muna tayo. <laughs> Nakawit pa na ko po. <laughs> Ano ba yan? Nahuli na. Oh, naku, wala. Hinahatak na. Hinahatak yung ano mo, wala. Hinahatak yung palutang. So, <laughs> bilis.
Ulol naman to. Huli na nga eh.
<laughs> Si Lola.
Plapla ito.
Oh, pla-pla. Galing. Ay, laki. Uy. Ang laki naman. Ang laki-laki.
Kaya naman eh, hindi lunok.
Ha?
Kaya naman hindi lunok.
Ang laki ah. Oh, yan mo, eh. Taas mo uli. Hmm.
Oh!
Taas mo nga <laughs> dito.
Tagal naman.
Ayan na, huli ni Lolo. Tara, kain na tayo, bigay. Kain na tayo. Mamaya ka na bumiwas ng bumiwas.
Tayo muna, ilalagay ko muna ito eh. Lahat ng pambubuwisit eh.
<laughs>
Oh!
Dami na.
Iwanan ko Betty, tagal na naghihintay no.
Nako.
Hindi ko nga malaman kung...
Handa. Ang dami ng huli ni Lolo.
No, apat, lima, anim.
Ayan, master, mga ulam namin. Wow! Itlog! Tsaka, o, tigi-tigisa tayo dito, Lo. Lo, dito ka dito.
Itlog din to.
Ito nga yung ulam mo, may itlog ka. Oh, ayan, kutsara. Hindi ko nadala kasi yung ano eh, yung ano natin.
Grabe si Lolo, daming hinuli. <laughs> Pabilbit ni, ano, muntik pa mata ni kanina. <laughs> Magbubuwis na naman.
Nakabantay na eh.
Magkakabantay, nagbubuwis pa lang.
Pag dyan
Linaw-linaw ng mata eh.
<laughs> Oo.
nakukuha yan.
Linaw-linaw ng mata, hindi pa nakita.
Oh. Oh.
Makukuha dyan yan dahil mababalibagan din yan.
Oh. Oh, kain na tayo mga master.
Hindi gaya sa,
Bahala namang abot eh.
Oh, <laughs> ito lang po ang ulam namin.
hindi gaya sa dagat.
Wiw! Itlog tsaka banana. Wiw!
Dagat talagang pag nahulog eh.
Mm.
Natawa ako nung binalibag sa akin ni Jaime huli.
Tsaga-tsaga lang po kami mga master.
Binalibag sa akin huli.
Mm.
And pagitan ng pidring.
Mm. Mm. Finish. Hurot. Hurot na bay, hurot na.
Natira dahon.
Beep. Pla-pla. Plaplakihin. <laughs> Plaplakihin mga master. Woo. Matapos lang kumain eh, ito lang nahuli. Balik ka muna doon. Sumbong ka sa nanay mo. <laughs> Talagis ka. Sumbong ka sa nanay mo ha. Walang kita. Plaplakihin na muna. <laughs> Plaplakihin ang nahuli. Tito Ato oh. Tinira agad. Oh. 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 Ay. Plapla na naman to. <laughs> Plaplakihin na naman. Paplakihin na naman. <laughs> Uh, taragis niya. Sumbong ka. Malaki naman. Eh. Si Lolo Pedring lang kinikibitan nyo. Hmm, mga nanay. <laughs> Lolo Pedring ko lang sa kalam. Uh. Bukan mo lang dito pumesto pag hindi nagkakawit-kawit ka. <laughs> Mga master, libang-libang lang tayo ba? Libang-libang lang tayo ba? Enjoy. Enjoy life. Kain ng aso. Pwede na yun.
Huli. Huli, dako. Dako man, dako. Nako. Nako. Ayun, laki, laki, laki. <laughs> Yan oh. Grabe. Lo, ako huli si Lolo Boto eh. <laughs> Ito na. Papalitan lang kayo, Lo eh. Oh, yung pa isa. Grabe naman. Oh. Uy, kumaratsa na si Lolo Botoy. Ayun na naman isa. <laughs> Ay, rumaratsa, rumaratsa. Rumaratsa, rumaratsa. Ang lolo ko. Lolo ko eh. Simple-simple lang to, pero hmm, manyaman. <laughs> Kadamo. Damo, damo. Oh, yun na naman isa. Aba. Tatlong balik na ako sa iyo ah. <laughs> Ha? Okay naman, oh. Uy, original. Original Arroyo. <laughs> Original Arroyo. Ah, video-video na lang ako. Wala akong mahuli mga master eh. <laughs> Lilipat ako. Lob, lipat ako dyan ha.
Oo.
Yan, para makahuli. Ito lang isa kong rod. Eh, kumawit na naman ang lolo. <laughs> Lolo, kumawit ka na naman.
Papalakihin.
Ha? Lapla? Si lolo.
Lang, kawawalan ko na.
Ha? Maliit. Ayun eh. <laughs> Ayun. Yun si lolo. Dami ng huli ni lolo, promise. Ayan o. Huli ni lolo. Uy. Hindi na makagalaw sa ano. Sa dami. Hindi na makagalaw.
Kaya ayaw ko sumabit dito.
Hmm. Oh. <laughs>
Kaya ayaw ko sumabit dito.
Ayan si lolo. Maselan pa ngayon.
Ha?
<laughs> Maselan pa. <laughs>
Uh, binari ni. Kailangan mahuli malaki, talaga yung balik.
Oh, sige, retrieve, retrieve. Retrieve. Ay, kumawit uli. <laughs> Balik, balik ka ron.
Balik, balik, balik.
<laughs> Balik ka doon. <laughs>
Naka.
Ulol.
Wala, Bots. <laughs> Balik ulit, Bots. <laughs> Ay, naku po si Lolo. Huwag ka na umalis dyan. <laughs> Ay, ala, tulungan na nga kita. Re-retrieve ko. Oh, tinap. <laughs> Tinapon na isda. Ba't tinapon yung isda? Kakawit na naman. Naku. O, angatin mo, angatin mo. Ginawa ko na yung pamilmit. Oh. Kamay, kamay, kamay. Bitaw, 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 bitaw. Nagalingan mo kasi. Oh, ito na.
Ah!
<laughs> Ginusto mo yan. <laughs> Magtiis ka. <laughs>
Yan, tista. Sabi ko sa iyo,
Sabi ko sa'yo, ay, kikibit. May kibit na rin to.
sinabi na magbilbil ka ron.
Oh, naku. Hinahuli. Hindi nahuli. <laughs> Hmm.
Ginusto mo yan.
Hindi ko kasi nadala yung holster nating ano. Ginusto mo yan. <laughs> Okay mga master, uh, three P M na. Uh, back up na po kami. Nagliligpit na po si Kabotoy. Ayan. Medyo marami na rin nahuli yan. Si Lolo, ito nasa likod ko. Ayun, si Lolo. So, thank you po sa inyong panonood mga master. Uh, magkita-kita po tayo sa susunod naming mga adventure ni Lolo, si Kabotoy at Lolo Dave. Hindi namin nakasama. Anniversary ata nilang mag-asawa. So, mamaya pakita ko yung huli ni Lolo tsaka Kabotoy. Tignan natin ang huli ni Tito Ato. Maghapon na kayo ko. <laughs> Di man lang makatayo. Maghapon na kayo ko. Ay! Ay, grabe. Yan lang huli natin. Mga bisangot mga master. Yan lang huli natin. Pasensya na kayo, pati maliliit kinuha ko na. Ayaw kuhanin ni Lolo Peter. <laughs> Sa walas. Binibigay ko sa kanya yan eh. Yung mga maliliit eh, ayaw niya kuhanin. Mga master. Masela na si Lolo.
Sa inyo na lang.
<laughs> Ito mo, nagagalit.
Hindi, hindi mo kasela niya.
<laughs> Mamaya, oy Lo, tignan ko yung ano mo ha. Yung huli mo. Tignan ko yung huli mo ha. Ano natin yung huli nila? Naku! Da, dami ng huli ng kay Lolo. Lolo Bots. Ayan. Ayun. Huli ni Lolo Botoy. Lolo Pedring ko. Dami oh. Namatay na ata Lolo.
Namatay na ngayong iba.
Ayun. Oh, daming huli. Okay. Thank you mga master. Salamat po.
So bring on the banjo. Yeah. Uh, oh, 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 oh. Yeah.